Hi, good morning guys. Andito ako sa ano, sa may likuran ng aming bahay. Ayan guys.
Pasko at anitay.
Ah, darating lang yan. <laughs> Ayan, nagtatanong kung ano daw yung pamasko. Dito ako sa may likuran ng bahay namin at sa aking bahay ng aking kaibigan. Ayan. Ayan, may mga ano din. Marami silang mga tanim. Ito guys, yung poinsettia, every ano lang yan. December lang siya magbibigay ng bulaklak. Ayan, marami silang ano. Tapos dito, mayroon ditong fish pond. Ayun, no? May tilapyahan. Mayroong tilapia dyan, tilapia. Dati dito kami nagmi-meeting, oh. Ayan. Sa aming ano, meeting place ng aming O F W pag tinatamad na kaming pumunta doon sa may barangay. So, ayun. <clears throat> Sarap pag ano, pag umaga, ano, yung gagala-gala ka sa likuran ng bahay. Ayan. Mm, may mga bulaklak pa, oh. Ganda. May purple din, oh. Oh, may double. Oh, double. Ito yung double. Saka ito, may purple din. Ayan. <laughs> Pag umaga, sarap mag-ikot-ikot sa garden mo, diba? Oh, ito, oh. Ganda ding ano, bulaklak. Hmm, ito, ang ganda, oh, diba? Maraming ano, maraming halaman dito sa likuran ng bahay ng aking kaibigan. Ayan, guys. Okay. Thank you for watching.